Namunga na jud siya. Oh. Pagkataas sa batong. Pagkalambo sa alugbati, mga alugbati na ho, guys, oh. Oy, Ginoo ko, kapangadagkos dahon. Let's see how big it is. Oh, dako pa sa akong palad. Oh. Oh. So gibutangan nato ni siya og katayanan kay para di siya mukamang sa yuta. Aron dili hugaw ug mag-utan ta. So mag kutlo ra ta diring dapita. Ha, unay kinutloan nako. Or pwede man pud ani. Ani siya, guys. Oh, <coughs> dagko kaayo ay. So kung kinsa tong gustong mag-utan o alugbati, please come visit my garden, mini garden. Thank you for watching. Bye.